May bago na naman tayong breeder ng Rhode Island Red, mga kasangga, at this time puro dark mahogany, sobrang gaganda. Pagkabukas pa nga lang ng gate, tumambad na sa amin yung mga Rhode Island Red at ang dadami. Pag may alam ka sa Rhode Island Red, makikita mo agad kung alin ang quality at alin ang hindi. Meron ako mga nakitang mga regular lang na rear, no, pero mas marami talaga yung dark mahogany. Tingin ko nga baka mohawk line or vintage line pa to eh. At dahil stress sila sa biyahe at alam naman natin na ang stress ay nagpapahina ng immune system, no, ibig sabihin madali silang dapuan ng sakit. Lalo na at galing sila sa isang lugar patungo sa isang lugar, no, hindi pamilyar ang immune system nila, no, sa bagong bakterya, virus at klima sa nilipatan nilang lugar. Ang lagi kong practice dyan, no, hindi ako magbibigay ng antibiotic kasi mahina na nga ang immune system nila, tapos magbibigay ka pa ng antibiotic, lalong hihina at pwede bumagsak ang immunity. Ang binibigay ko ay probiotics na may lamang minerals o electrolytes, vitamins, amino acids dahil 70% ng immune system ng manok ay nasa bituka. Kaya malaking tulong ang probiotics, no, sa ganitong paraan, marirelieve nila ang stress nila para sa immediate recovery.